Kim sa pagiging controversial. Then anyway, ito yung first question ko. Ah, first time mo ba, Kim, na makasama sina Paolo at si J M?
First time ko sila, first time, yes, sa series. Si J M, pangalawang beses na namin magkatrabaho. Si Paolo, ngayong isang first time, ngayon lang talaga. And pareho sila hindi nagsasalita.
So, ayun, yun yung actually yung tanong ko. Ano yung first impression mo sa kanila na nabago or parang nalinlang ka nung nakilala mo na sila?
Um, si J M, hindi talaga siya ganun ka nagsasalita. Dahil mahilig lang siya sa, ano, Mobile Legend.
Mobile Legends.
<laughs> Kaya pag inaaya ko siyang kumain minsan, pumapayag naman siya. So parang doon niya nabababa yung ano. Tapos doon kami nagkukwentuhan, sabay kami nila direk sa mga staff na kumain. Kasi hindi na talaga siya ma- matatanggal sa ano niya, Mobile Legend. Pero pag ako yung nag-aya, na nabababa niya naman yung Mobile Legend niya. Di ba, no? Salamat sa kwento, ah.
Anong meron, anong meron si Kim, J M, para maibaba mo yung Mobile Legends mo?
Ah, takot ako kay Kim eh.
<laughs> Oo, pero yung mga eksena nyo kasi medyo daring din, di ba? Meron bang, pinractice ba to or on the spot?
Hindi, si Direk muna. Gagayahin namin. Yung ginagawa nila. Sasabihin, oh, ganito ka dito. Oh, ganon. Ay, hindi ko lang alam yung kay Kim at saka kay ano. Hindi ko alam kung si Direk muna.
Yung ano, yung mga halik-halik sa leeg. Yan.
Ah, yun.
Ginagaya lang namin sila direk.
Dinemo mo, Direk?
Ay, dinemo muna ni Direk.
May blocking naman.
<laughs> Ah, si Direk Jojo pala yung nag-demo. <laughs>
Hindi.
Oh, ano? Ano?
Ano nga ba? Ah, si, si Paolo naman, ah, hindi talaga siya masyado nagsalita. Tsaka never ko pa talaga siyang nakatrabaho or naka-chance encounter sa mga party or mga ano. Eh, may sarili siyang mundo. So parang doon talaga ako natakot. Pero buti na lang, sobrang nice pala siya. Sobrang siyang, ano, ano yun, yung kasama namin siya kumain pag lunch and dinner. Parang open naman siya, basta kausapin mo lang siya.
So, ikaw lagi, Kim, yung nag-o-open ng ano, conversation.
Ako lang, ako lang yung madaldal, yung ano, mag, magkukwento lang ako. Ano siya, good listener. Kwento lang ako ng kwento, tapos oo lang siya na oo.
Ang hirap para ng role mo, Kim, dito. Kasi two quiet guys ang kasama mo.
Diba? May, uh, two introverts and one extrovert. <laughs> May, ano,
Pero si, oo, si J M tsaka si Paolo, okay lang yung kadaldalan ni Kim. Natotolerate nyo.
Nakakahawa po yung energy niya. Opo.
Hindi ko sumagot.
Hindi, ako natutuwa ako kasi, ah, yun nga, nakaka, yun, nakakahawa yung energy niya. Tsaka okay rin na <laughs> may isang nagsasalita lagi dahil kung kami ni J M lagi magkasama, tahimik lang <laughs> talaga yung, yung dressing room.
Ano namang impression nyo kay Kim na nalinlang din kayo? Nung nakilala nyo na siya, na ito pala yung totoong Kim.
Sa akin po, ang kinagulat ko po sobrang sobrang seryoso niya pong actress. Yun nga po, bukod po dun sa nakita ni Direk. Nakita ko rin po yun yung notes niya. Every time, hindi siya pumapalya sa sa continuity, emotional continuity, sa character development niya. And nakaka-inspire lang po. Na, and nakakakaba at the same time kasi pag hindi ka pum- pumunta ka sa set na hindi ka aral or hindi ka prepared, baka, <laughs> baka ma, ano ka, maligaw ka ng landas.
Wow.
So, uh, yun po. So, so honored and happy na makatrabaho po siya.
Talaga, J M, kinakabahan ka pa kay Kim knowing kung gaano kag- kagaling na aktor?
Hindi po.
Mata pa lang niya, nagsalita na siya.
Wow. Nag-uusok ang mga mata. Si Pao,
Ah, ako naman, ang kinagulat ko kay Kim, ah, mabilis siyang kumilos. Ah, usually kasi, syempre kapag may mga leading ladies or mga, ah, actress kang kasama, usually matagal mag-makeup, magbuhok. Si Kim, so isa siya sa pinakamabilis kong nakatrabaho and, ah, para sa akin, plus yun dahil, ah, parang sa mga ganito, limited lang yung time namin mag-shoot. Um, at niraratsada yung mga eksena. Uh, napaka-convenient na napakabilis rin kumilos nung kasama mo. At hindi lang pag-aayos kasi parang, of course, nag-iiba rin ng, ng mga eksenang ginagawa. So pati memor- memorization and, uh, okay lahat.
Di, minsan nga, akala ko nagkakwento na siya. Yung pala, nagbabato na siya ng linya. Uy, sandali lang, hindi ko pa-memorize!
And ginagawa ko yun pang warm-up rin ng mga ka-eksena ko. Parang, uh, kunwari nag-aayos, sasabihin ko na yung lines ko, tapos para mas, mas maging natural tsaka mas maging para ma-remind rin sa next sequence.
Kaya gabi pa lang, kinakabisado ko na pag si Paolo lagi kasama ko.
parang may pa-tribute din sila sa'yo, Kim, ah.
Oo nga, birthday ko ba? Salamat ah.
Ayan, thank you. Yung next question ko kay Miss Maricel.
Ay,
Being uh, the Diamond Star, at sabi mo nga excited ka tuwing may gagawin kang project. At this point of your life and career, namimili ka pa po ba ng mga gusto mong makasama sa serye?
hindi naman. Um, meron akong mga gustong makasama, pero hindi naman ako namimili. Hindi. Ano yung pinipili ng mapiliin na? <laughs>
Pero meron pong mga in-offer sa inyo na tinanggihan nyo kasi hindi nyo feel. Dahil may mga naririnig kayo attitude-wise.
Hindi. Um, gan, sa ganyan, wala akong problema. Lagi akong ano, blessed. Kita mo naman yung mga anak ko.
Parang ako pa yung nagkakaproblema pag ganyan kasi parang minsan po may mga ah, mga sabihin na natin mga batang artista siguro nahihiya. Parang ako po yung nagre-remind, uy, ah, magbigay pugay kayo kay, <laughs> or bumati kayo kay inay dahil, di ba, parang sila nagtaguyod nitong industriya. Magbigay man lang kayo ng respeto or magpakilala kayo.
Bait ng anak ko, di ba?
May tagapagtanggol.
Oo.
<laughs> Ayan. O, a, a last question ko na lang. Ah, i-relate lang din natin dito sa title ng ano nyo. Kasi mal-, ma-, malalim, mabigat, di ba, Linlang? So ano yung, ah, first thing in mind nyo nung naririnig, kung narinig nyo yung, ah, title na Linlang, ano yung naaalala nyo about Linlang? Nalinlang na ba kayo, ah, sa totoong buhay na nai-relate nyo dito sa character nyo? And hanggang kailan nyo kayang i-tolerate yung panlilinlang?
Ay, nako.
Go, Tita Ruby.
Hirap, eh, mahirap i-tolerate yung matagal na gano'n. Kasi niloloko ka na. Di ba? Pero alam mo, nandiyan ka pa rin. Sinasagot niya?
<laughs> Oo. Ah, anong paano ko ma-relate? Ako sobra akong nakaka nakarelate dun sa character ni Kim, ni Juliana, yung kasi 'pag na nililinlang ka, 'di ba una siya nanlinlang, tapos later on siya na yung nalilinlang. Ah, 'pag ikaw na yung nalilinlang, bulag ka, hindi mo agad nakikita. Parang malabo ang mata mo, ang paningin mo. And you keep on continuing and trying to ano, to seek the truth na hindi naman siguro deception 'to, hindi naman siguro panlilinlang. Yun, kaya sobrang bumilib ako kay Kim at her age, kung paano niya, ah, isinabuhay yung ganong klaseng, ah, emosyon with so much maturity.
Okay, ah, wala, ah.
Ayan. Interest.